Hi guys! Ginoo ko Lord, grabe yung kapulad ay no. So today is let's go to Bakang's house. Dahil nagme-makeup na sila doon. Nandito si Ma'am G. So si Ma'am si Carla, siya mag-makeup kay Ma'am si Carla and kay Amanda and kay Bakang. Tatlong mukha ang papagandahin niya ngayon. So eh, later po, ang ating program will start, gonna start uh, seven p m Yan, and uh, para bongga yung makeup eh, kada. Iririnig ko na si Amanda, guys. <laughs> Ito na yung Pepe na ano, yung friend namin na maingay. <laughs> So let's go. Hi guys! Hello, hello, hello! Dito naman tayo sa pinaka, sa may pinakamagandang bahay sa Social Climbers, guys. Andito tayo sa bahay ni Bakang Vlogs. And yan, and the decoration is packed! It's Christmas here sa kanila. And meron mga Christmas decoration dito sa door. Andiyan na sa mga walling. May Christmas tree na. You know what? Pinoy as we are and all over the world also na kapag Christmas talaga, talagang ito yung pinag um, handaan no, ang Christmas tree. Uh, di ba may star? The star ng Pasko. Pak. Ayan. Ganda talaga. Uy, ang yaman talaga nila Bakang, guys. Yes. Pak. So by the way, dito tayo, hindi lang, hindi lang dahil sa dekorasyon dito sa bahay, but andito tayo kasi yung focus natin ay ang kanyang room. So let's have a tour sa kanyang room. So ayan, so very busy na sila kasi dito sila para sa pageant mamaya. So we have Bakang na may-ari. Si Rhea andito, si Ma'am Gigi, si Amanda, sila William, si Carla naman dyan. So let's go to the... Open to the Kang?
Nakaara na kay Gucci man gud.
Ah, nakaharang na. So let's go. Let's go. Start sa hagdan. This is Oro Plata Mata. Oro Plata. Ah! Mata. It's Oro Plata Mata. <laughs> Plata Mata. Oro Plata Mata. Yan. Hi, te! Si Ate Ann at si Andiyan na talaga. Ay, dito tayo sa room. Ah, okay. Mao din siya, Jod. Kay sa una, hindi. Kasi noon, dito lang room nila auntie. Sige na, tiki. Sige na, magdakang na ko, te. Nila auntie. Tapos dito naman, kwancho, para siyang terrace dito. Ngayon, kinabakang na pala. Kay Bakang na pala to. So, let's have the... Oh my God! Ang ganda. Pagbungad pa lang daan. Pak! Ah, di ba? Ang ganda. Oh my God, day. Ang sahog, day. Ang salog. Ginoo ko. Ang sahig. Ginoo ko. Katsada sa kwan, no? Dito pa lang daan, sa flooring niya. Ang ganda talaga ng mamahalin to, ay. Tuo. It's mamahalin. <laughs> Nakigubot pa ta. <laughs> Mamahalin talaga dito. So, let's have muna the ano, on. Ah, okay. Yun pala yung suga. Oh, ganda la. Changing color. Hala. Ayan. Ito naman ang kanyang fan.
Ay, bakit wala? Ito pala. Ay, anyari? Starts. Ay, on. Ah! Ang ganda. Off. Ah! Yan. And skill. Uh, it's two. Ah! Allah! Fuck! Oh my God! May sliding door. Hala! Katsada, oy. Fuck. Ah, dito ang hangin. Depende. So, let's have the, I have the remote here. So, kung saan to siya mag... Paano ba yun? Ito. Ah, mag-turn-turn din siya. Yan. Ito naman. Ah, okay. Let's make it three. Four. Ah, may hangin siya, guys. Yan. Ang ganda. At dito naman ay meron kasi siyang siyang closet. So, the walk-in closet, guys. Duh. Ginoo ko. Sa man eh. <laughs> Pak, ganda ng mga shoes. Ano, may mga shoes area siya, guys. Ayun. Pak, kanyang boots. And meron dito kanyang bag sa kuan. Oh, ano mga kuan naman na siya, eh. Ito kay guys, ah. It's sliding. Oh my God. And it's three layers. Ito. Ito. Pak. Dito naman siya. Hmm? Kung doon siya, ano, kung dito naman pack of dito, kasi kukuha siya ng mga damit. Oh, dito yung mga damit, guys. Oh, ang ganda talaga ay. Yan. Ay, ang yaman ni Bakang, guys, no? So, kanya dito pack. Ayan, mga damit-damit. Ang talagang ano, best in folding bed. <laughs> Best in folding. Uh, nakatupi talaga lahat dito kasi ganyan siya kalinis. Nakuha niya sa Japan. Ang nakaganda dito, guys, is the bed. No, yung bed talaga, yung ano natin. Oh, ganda ng bed isa. I, I don't know, it's cherry blossom tree. Or I guess, no, kanyang bed pack. Oh, ganda. Ganda ng kanyang bed, guys. Ayan. Pack. Mm. So, pwede dito dalawa. It's two people. Two people. It's two persons. Okay dito sa kanya. Pwede doon. At, yung nakita naman natin to is, oh, para siyang bed talaga, no? Tignan mo, folding bed. Tapos, pwede siya ma, pwede siya maano, ma, ano, ano bang hipat? Maligpit. Then, eto magiging sopa pwede din. Uy, ang hangin pala dito, ha? Yan, ang hangin. But you know what, gives dito sa, sa, sa kwarto ko, ang napakainit talaga pag ganitong mga oras. So, kailangan, ayan, dapat may electric fan talaga. So, dapat may aircon na din to kasi kung hindi to may aircon, guys, napakainit. So, sa room ko kasi, hindi nyo na aircon kasi ano yun eh, kahoy na ba? And then, maraming butas-butas na, so bawal yun i-aircon. Yung first talaga na pag ano, pwede yun i-aircon. Yan. And ang napaka-attract dito is the walling! Oh my God! It's the sakura. Yan. Oh my God, it's uh, very ano, it's very Japanat, Japanatic. It's very Japan, no? No, ang ganda talaga oh, ng kanyang wall, oh. So let's take it, ano.
Kanang, bi? Oh, para siyang carpet. Pero sa wall siya. Sorry. Ah, ang galing, ang ganda. Ano, gitsada kaayo. Ginoo ko. Ikaw na talaga, Bakang. Yan. So, ang ganda. Hi! Can I touch you po? Yan! Para siya talagang yung pang-curtain, no? Pero para siyang naka-paint sa tela. Wow, ang ganda. I don't know what, uh, say tawag ana. What do you call that thing? <laughs> Charot na. Eh, nasa, naka-paint siya sa para siyang tela ba naka-paint, di ba? Ang galing! Ay, ginawa ko si Bakang. Pinakamayaman talaga si Bakang sa amin, guys. <laughs> Sliding door na gani yung mga cabinet oh, pack, no? How much more here? Sa kanyang door! Wow, meron siyang door dito sa, ano, mm-mm, sliding din. Ah! Hindi pala na on. Ay na, lock pala yun. So, oh my God, pagising mo, good morning sa inyo! Tiyan, ah. I mean, napaka-color roof din galing ng kapitbahay, guys. Ayan. Wow! So this is the, ano, the veranda. So dito si Bakang sa kanyang area. Ayan, ang kanyang. And dito naman sa kanyang Mother Earth. Ayan. Ay, ayan. Ang ganda din ng kwarto ng mother niya. Ayun. Pak, bongga. Kasi kasi namin, ito yung kwarto ng ano, na kwarto niya kasi dito siya natutulog. Sa kanyang mama at papa, sa kanyang parents pala to. Ang galing, no? Ang ganda, no? Iba talaga, oy. Iba talaga pag, iba na talaga ang Bakang Vlogs. Ang yaman na, ho? Pak, galing. Pak. Oh my God, this is one of my dream. Pero ako, my favorite color is blue. So, ano talaga, I love blue. And then, siya, pink naman sa kanya kasi she's a girl. Ako kasi, I'm not a girl. I'm just, <laughs> hi! I'm a boy. Boy! <laughs> No, I'm a gay. So, pero yung favorite color ko talaga is color blue. So, kay Brenda naman is color black and color gray. Kay Baka naman is color pink. Same sila ni Diva, their favorite color pink. And pink is very, ano no, yung parang napaka-social pag pink yung color ng room mo, no? It feels like you're so mayaman. <laughs> Ah, parang ganon. So, napaka-cozy ng, ano, ng ambience. Congrats, Bakang, for this. We're so very proud of you, Dai, with all your comments. So, sana, isa lang ang ano ko, sana'y mag-aircon na, na to kasi ang init, no, pag walang aircon. So, kailangan may aircon na na talaga to. And with Sakura, yun, ang ganda talaga niya. Pag dito, pwede naman dito ang aircon or dyan, basta yung nakaana na aircon, pwede yung aircon. Tapos dito, pwede din dito mag-paint din siya. Kung sa, yan ang sakura, tapos puno. Dito naman, pwede dito ang roots at puno. <laughs> I mean, roots ng puno. <laughs> Ay, ginawa, wala, wala, wala. Ayun, ang ganda din ng kanyang ano, suga.
Ilaw. Oh. Aside from that, meron siyang ilaw nasa side. Yan, bongga, di ba? Bongga, bongga, bongga. Congrats, Dai. So let's turn it off, Dai, kay basig makwanta. Maano tama? Ano? Off. Ah! Ano, off. Jud siya, pati ang fan. Stop. Ah, like, iba ang fan. Ito yung ilaw, ito yung fan. Ah, ganda ang bongga, di ba? So congrats, Dai! Congrats! Mag-ilaw sa ako. Ah, mag-ilaw sa today kay mag-picture sa ako. Ayan. So let's take a picture, guys, here sa kanyang bahay ni Mayora. Pack!